Sarsyado for today's video, mga sis. Ito ang ulam natin ngayong panggabi. O, diba? G G na sarsyado. Medyo ihalo-halo lang natin ng bahagya kasi kalalagay lang natin yung egg. Ayan. Ready to serve na to, mga sis. Kainan na. O, diba? Solved na naman ang ating dinner for today's video. <laughs> Kain na, mga sis! O, diba? Pa. Ready na ang kanin. Mm. <laughs> I'm hungry! I'm hungry! I'm hungry daw sabi ni Aling Maliit. I'm hungry! I'm hungry! Oh, siya. Tara na. Kain na! Oh.
Kani?
Kain? Kain na tayo.